Hello guys! Today ay tituturo ko kung paano i-download at gamitin ang video editor na CapCut sa inyong device. Available ang app na to sa iPhone at Android at may download nyo ito ng libre. Since naka-iPhone ako, sa App Store ako magda-download. Kung sa Android naman ay pumunta lamang kayo sa Play Store app ng inyong device. Hanapin ang App Store app at itap ito. Itap ang search bar at i-type ang CapCut. At pindutin ang search button sa baba. Tapos ay pindutin ang ulap sa tabi nito para may download ang app. Pagkatapos ma-download ang CapCut ay pwede na natin itong gamitin. Habang hinihintay natin matapos ma-download ay, shoutout nga pala kay Idol Jimmy Valencia na nag-request ng video tutorial na ito. Pagtapos na ma-download ay pwede na natin buksan ang CapCut. Pindutin ang Don't Allow para di siya lagi nagno-notify sa device nyo. Tapos, pindutin ang Agree and Continue. Pindutin ang Skip sa taas. Pindutin ang Ask App Not to Track. Pindutin ang Edit sa baba. Tapos pindutin ang New Project. Pindutin ang Allow Access to All Photos para ma-access ni CapCut ang gallery nyo. Then pwede ka na pumili ng videos mo na gusto mo i-cut or pagdugtong-dugtungin. Sa video na ito ay dalawa ang aking i-add sa CapCut para i-cut at pagdugtungin. Itap lamang ang mga gusto mong video na i-edit at pindutin ang add sa baba. Tapos ay pwede mo na silang i-edit. Itap lamang ang play icon para mag-play ang video. Tapos hanapin sa clip kung saan parte mo puputulin. Kung nahanap mo na kung saan ka magpuputol, ay pindutin ang pause button. Pindutin ang video. Tapos pindutin ang split. Tapos pwede nyo nang burahin ang parte na ito. Para mabura, pindutin lamang ang delete. Kung nagkamali man kayo sa pagbura at gusto nyo itong maibalik, pindutin lamang ang kurbadang pakaliwa na ito para maibalik ang clip. Ngayon alam nyo na kung paano magputol at magbura ng clip. Panoorin nyo kung paano ko ayusin para magtugma ang clip sa gusto kong mangyari.
Ngayon pagtapos nyo na ma-edit, huwag nyo kalimutan burahin ang ending na CapCut kung ayaw nyo na may watermark ang video nyo. Para mabura, pindutin ang ending. Tapos pindutin ang delete. Pag okay na at wala na kayong gusto pang gawin sa video, pindutin lamang ang arrow na pataas na ito upang ma-export ang video. After ma-export, pindutin ang done, at mapupunta na sa photos nyo ang ihinedit na video nyo. Then pwede nyo na i-upload sa Facebook or YouTube ang ginawa nyong video. Maraming salamat po sa panunood. Mag-like sa video at mag-comment kung nagustuhan nyo itong tutorial na ito at mag-subscribe na din para lagi kang updated sa channel ko. Hanggang sa muli, paalam!